Pero may vlogger kasi ako na ayaw ko.
Ah, talaga? I-reveal ba natin yan kung sino yan? <laughs>
Ayoko kay mayabang kasi siya.
Toot! Ay, talaga. Toot! <laughs>
Pero kung si Cong T V yung driver ko, okay lang kahit wala akong makita.
Ay, talaga ba? <laughs>
High school pa lang ako, crush ko na yun. Pangit na pangit pa siya.
Grabe naman yun.
So ngayon bubukas na tayo ng application natin ng Joyride. Tingnan natin kung makakakuha tayo ng first customer natin for today. So nakakuha tayo mga kapatid ng ano, Avida Towers.
Alright, tawagan natin yung ano, yung customer. zero nine six six.
Hello?
Ha, hi ma'am, uh, good afternoon po. Ma'am, sa Joyride po.
Ay, saan ka na, kuya?
Papunta pa lang po ma'am, katatanggap ko pa lang po nung ano nyo, request nyo.
Okay, sige po.
Thank you po.
Pasok ka na lang sa tower two, kuya.
Tower two po.
Oo, thank you.
Okay, noted po. Thank you po ma'am. So yun, Tower two. Siguro gagawin ko ngayon, uh, para ready na yung, yung intercom at hindi na maabala si ma'am. Ay, ano yun natin. Kukonect na natin yung intercom dito sa intercom ko. Kasi baka mamaya mainip si ma'am eh.
Power on.
Mm-hmm. Thank you, Chief. Ma'am, ito po. Po. Ano po? Ay, ito po. Kasya po. Ano po. Natataranta ako mga kapatid. <laughs> Okay lang ba ito, ma'am? Medyo nakahiga. Alright. Trip. Wait lang po, ma'am. Ah. Alright. Mm-hmm. Okay. Sige po. Alright. Okay na po kayo, ma'am?
Ah,
Ma'am, pasensya na, ma'am, ah. First time ko lang. Unang araw, unang customer. <laughs> Baclaran. Alright. Thank you, Chief. Traffic pala dito sa inyo, ma'am.
sobra kuya.
<laughs> Grabe. Pag may sasakyan ka rito, tas ganitong oras kayong labas mo.
Kaya maaga ako nagbubook talaga.
Ay, ganun. Working po ba kayo, ma'am?
Oo, kuya.
Ah, okay. Okay lang ba, ma'am? Medyo singit-singit tayo, ha?
Oo, kuya.
Kasi pag hindi tayo sumingit, para tayo nakakotse. <laughs> Matagal. So, sundan ko lang, ma'am, yung uh, Google Maps natin o may alam po kayong ibang daan.
Kuya, pag punta mo ng Roxas Boulevard, ilalim na lang tayo, huwag ka nang mag-U-turn.
Ah, pag nag-ano po tayo, ma'am?
Buendia tayo, di ba?
Ah, tapos kaliwa tayo ng Roxas Boulevard. Okay po. So, heading ano po tayo, ma'am? Heading Baclaran, ano?
Opo.
Kuya.
Okay, sige po.
Pasok ka na lang dun sa may Heritage. Tapos diretso ka na lang. Sa may footbridge na lang ako bababa.
Okay, ma'am. So, daily po kayo, ma'am, nag-ano, nag-joyride or angkas?
Opo.
Hmm.
Kasi traffic talaga dun sa Makati.
<laughs> Grabe, grabe talaga traffic dito sa Manila, no?
Oo. Lalo dyan sa amin, kuya.
Sa Makati.
Kaya ano kuya, walang tumatanggap na joyride ang dyan. Sobrang tagal.
Ay, ganun. Buti na lang bag baguhan ako dyan. <laughs> Actually, ako naman, ma'am, hindi ko naman na uh, ano tong joyride talaga. Nag, ano kasi ako, ma'am, nagbablog kasi ako.
Ah,
Oo. And unfortunately, kasama ka sa vlog ko ngayon.
di ba yung
<laughs> Hindi, ma'am, okay lang ba? Kung hindi naman okay, ma'am, hindi ko naman po isasama.
Okay lang. Naka-face mask naman ako eh.
Okay lang. <laughs> And uh, business owner din po ako, ma'am. Meron akong coffee shop, ma'am, uh, sa bandang Imus, Cavite. Ano din po ako, ma'am, isang uh, empleyado sa isang motorcycle industry. Ayan. Alam mo na ang pinagkakaabalahan ko, ma'am. <laughs>
Oo, kuya.
Naka-experience ka na ba, ma'am, na makasakay sa, sa joyride or angkas na nagbablog din?
Pangalawa.
Pangalawa ako? Ah, talaga? Sino yung isa? Kilala mo? Natatandaan mo ba?
Oo, kasi taga Marilao.
Marilao, Bulacan. Anong page niya? O ano yung channel niya?
Hindi ko na matandaan, pero kilala siya eh, ng mga ka-work ko.
Ah, talaga. Ay, hindi ka nag-follow, ma'am, ha? <laughs> Baka naman mamaya pagdating sa akin, hindi ka rin mag-follow <laughs> o mag-subscribe. <laughs> Ano, joke lang, ma'am. Ma, dati, ma'am, taga rito ako, ma'am, sa Pasay.
Ah,
Ah, po. Kayo, ma'am, taga Makati po talaga kayo.
taga Bulacan.
Taga Bulacan. Okay. Ang daldal ko, no?
Vlogger eh.
<laughs> Oh, ganun talaga eh. Kailangan mag, ano. Pero ma'am, matagal ka na dito sa Mani- ano, Makati.
Opo.
Ah, okay.
Pero kung si Cong T V yung driver ko, okay lang kahit wala akong face mask.
Ay, talaga ba? <laughs> Bakit? Crush nyo ba si... Oh, tagahanga pala kayo. Isang ma...
Crush ko talaga siya, kuya.
Kung...
Aagawin ko siya kay B.
Ah, talaga?
<laughs>
Nako, itatag ko si B dito, tsaka si Cong T V. <laughs> Pero actually, si Kong talaga, eh, napakalupit o oh, napakagaling na content creator niyan. Maraming napapasaya talaga. Kahit naman ako naka-follow and uh, subscribe ako sa channel niya.
High school pa lang ako, crush ko na yun. Pangit na pangit pa siya.
<laughs> Grabe naman yun.
Ay, totoo yun, no?
Ah, talaga. Pero ngayon, wow!
Gwapings na.
Eh, lalo na ngayon, maganda na katawan ni Kong, di ba?
Oo.
Ah, nakas
Gusto ko rin kasi yung anak nila si Kidlat ang
Ah, ah. Pogi din. Ah, susubaybayan ko yun ngayon na, uh, 'di ba nag-aano sila yung naggi-gym-gym.
Oo, kuya.
Mm. Ah, Aki. Aki po yung name nila, ma'am, no?
Oo.
Okay. Single or married?
Single.
Ay, single sila mga kapatid. Ay, single siya pala sila. Oh. Matagal ng single, ma'am?
Almost five years.
Oh, five years. <clears throat> Naku, ma'am. Matagal na yan. Pero enjoy naman kahit single.
Oo naman.
Yun, importante nag-enjoy.
May dalawa pa akong kapatid na pinag-aaral eh.
Sa, oo, sa Bulacan, ma'am.
<laughs> Oo, kuya.
Okay. Meron ba kayong page or ano?
Wala.
Wala.
Hindi ako pala Facebook.
Ah, talaga. Pala-follow lang. <laughs> Pero messenger lang.
Nag-messenger lang.
Pero i, di, bilang ba sa kamay, ma'am, yung mga pina-follow mong vloggers?
Hindi naman. Kapag natutuwa ako, yun talaga, pinapollow ko sila.
Ah. Oo.
Pampaantok.
Ano bang yung mga tipo ng content ang pina-follow mo, ma'am?
Ayoko kasi yung ano, yung may mga content lang.
Okay.
Siyempre, although, gano'n naman kasi siguro yung paraan nila kung paano mag-vlog.
Oo.
Pero may vlogger kasi ako na ayaw ko.
Ah, talaga? I-reveal ba natin yan kung sino yan? <laughs> Pwede mo naman sabihin, ako lang makakalam. Tapos, ilalagay ko do, yung, yung, yung content ko, lalagay ko siya, toot! <laughs> Ay, oh, diba?
Ayoko kay mayabang kasi siya.
Toot! Ay, talaga, toot! <laughs> So, mostly ang pina-follow mo is yung mga ano, yung mga Team Payaman, yon.
Lahat ng Team Payaman ko. Tapos yung mag-asawa, yung mag-asawa na tiga may kawayan.
Ah, yon.
Yan.
Pina-follow mo yon. So, talagang si toot ayaw mo.
Oo.
Oh. Toot!
Saka, saka yung ano, Laksuta, yung Kapampangan, bet ko yun na yung babae.
<laughs> Ah, talaga?
Alam mo bang nagpupunta pa ako sa mga bagong binubuksan ni Kong na ano?
Na negosyo?
Oo.
Ah, talaga? Itatag ko talaga dito si Kong.
Oo, tapos yung sa M O A nila, till twenty-one hanggang twenty-five, bumili ako ng ticket.
Oh. Oh.
<laughs>
Ah, talaga? Wow! Grabe yung suporta mo kay Kong, ha?
Siyempre.
Ah, pero gusto mo rin si ano, si B.
Oo naman. Hello mga bibi.
Wow! <laughs> Sila kasi yung mga tipong nagko-content na ah, ano ba? Na hindi ka maiinis, natural lahat, kahit mm,
Hindi. Ah, ano sila, may lesson talaga.
oo.
Saka nakakatuwa kasi, sama-sama silang pamilya nagtutulong.
Totoo. Di ba? Yan masaya dun sa kay Kong eh. Kahit na malimit, may mga kalokohan, malimit, may mga asaran, pero ah, accepted nila sa bawat isa yun eh, no?
So,
Parang natural-natural lang sa kanila yung ganun. Bawal, bawal ang pikon. Ganun. Matanong ko lang, ma'am, ilang taon na po kayo?
sixteen, joke.
Oh, <laughs> batang bata.
twenty-eight.
<laughs> twenty-eight, wow. twenty-eight, five years single. Sa twenty-three yung last mo, ma'am, na nagkaroon ka ng boyfriend. Intre intrigero ko eh, no?
Yeah.
<laughs>
Very lang. Hindi naman nila ako kilala.
Yan. Dito, taga rito ako dati, ma'am eh.
Ah.
Born and raised ako sa Pasay City.
Saan sa Pasay, kuya? Taga Pasay yung father ko eh.
Ah, ah, from uh, ano, Pilapil, nalipat ako ng Vergel. Tapos, oh, doon na ako tumagal sa Vergel.
Oo.
Bakit? Taga saan si fa- father mo?
Ah, dyan sa P. Villanueva.
Oh!
Pagkakaisa.
Oh, taga dyan din ako dati. Diyan ako naglalaro dati.
Oh, bilyasan ka, kuya.
<laughs> Alam na alam mo ha. <laughs> Pero na ano ka dyan, napatira ka din dyan.
Laking Tondo to.
Laking Tondo. And Pasay is called before ano, oh, I don't know kung until now. 'Di ba? Na, ah, hindi, 'di ba?
Ganun pa rin.
'Di ba kung Tondo, kung may Tondo, ang Pasay they call it Little Tondo kung tawagin nila, 'di ba?
Pero, ganun talaga. Kaya nga sanay tayo sa night shift eh.
<laughs> Totoo. So medyo magkaano pala tayo ng ano, ng blood, uh, ano ba, experience. Parehas pala tayong uh, laki sa mga.
Actually, nag-contempt ako ng mga ganyan nung nag-Japan ako. Pero hindi ko yun pinursue yun.
Okay.
Parang papakita ko lang yung lugar na pinupuntahan mo. Ganun lang.
Ah, gaano ka katagal sa ano, ma'am, sa Japan?
Ah, tatlong beses. Nung pandemic, inabutan ako doon. Tapos, yearly ako umalis. Every six months.
Every six months. Sayang wala akong dalang sticker. Bigyan sana kita, ma'am. Baka sakaling mapa-subscribe kita sa akin.
Ay, wala. Joke lang.
<laughs> Ay, grabe siya. <laughs>
Ewan pangalan kaya. Sige.
Ah, subscribe ka sa akin, ma'am, ha.
Pangalan.
Ah, MotoGP. Ah, spelling niya M O T O, of course, Moto. Then, uh, space G E E P E E.
Moto? Ah!
Ah, sa Facebook and sa YouTube na rin, ma'am.
Follower ka ng mga pinsan ko.
Ah, talaga? Ah, maraming salamat sa mga pinsan mo.
Yeah.
Sana sa susunod sa'yo na rin ako magpapasalamat.
<laughs> Kaya na, pinayo ko na.
<laughs> Yun! Thank you, ma'am. Thank you so much. Oh, sa YouTube din, ma'am, ah, para kasi doon ko to upload eh. Dami pa rin tao dito, no, sa Baclaran.
Kuya, wala nang pagbabago dito.
Oo nga. Totoo. True.
Welcome, Manila.
Totoo. So yung uh, pagiging single, medyo dinadamdam mo na ngayon, ma'am.
No.
Ah, hindi. Hindi, mali pala. Yung pagiging single, dinadama mo talaga.
Hindi Naman.
Hindi naman.
May dumadating.
Ay, taray.
Ayoko kasi.
Ayaw mo muna. Bakit? Ano bang, ano bang tipo mo, ma'am, sa, sa isang lalaki para maging, uh, maging uh, mapalad siya para maging boyfriend mo?
Walang ganon.
Ay, walang ganon? Basta kung ano lang yung dumating.
God hears yun. Si God yung magbibigay talaga.
Oh, oo naman. Oo naman. Pero di ba syempre parang may, may mga hinahanap din tayo sa isang babae.
Walang ganon.
Walang ganon?
Basta masaya lang, walang toxic, okay na ako.
Ah, okay. Ang ano naman, ang, ang parang, parang ano, parang ang sarap nung ah, mapakinggan yung ganon. Kumbaga, there's no criteria, di ba?
Bakit? Pag mahal ka, kailangan mayaman, mabait.
Ha?
Although, mabait naman lahat ng tao, pero may kanya-kanyang ugali.
Ay, ganon ba? Oo nga, no? Oo nga, no? Tama naman.
Pwede ko naman sabihin sa'yo napakabait ko, pero pag nagsama kayo sa isang ano, hindi naman pala.
Oo.
Kuya, dito na lang.
Dito ka na lang, ma'am. Dito na, tatabi ako sa kaliwa.
Okay.
Para safe tayo parehas. Yan. Sige, ma'am, baba ka muna. Alright. Ako lang, ma'am, to. <clears throat> Si Ma'am Aki na taga Makati at taga Pasay, taga Tondo. <laughs> Ay, ito may. Ma'am, thank you po ah. Maraming salamat po. Ingat po kayo. Sana galing helmet ko, ma'am. Sige po. Thank you, ma'am. Maraming salamat po. Ah, po. Ay, oo nga pala. Akala ko kasi, ma'am, iwanan nyo na sa akin yun. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang. <laughs> Ito po, ma'am. Ma'am, ingat po kayo. Salamat po. So, yun, natapos na yung ano natin, mga kapatid. Yung isang, uh, maraming maraming salamat kay Ma'am Aki. Ayun, oh. So, nakalimutan natin. Please check your internet connection. Bakit? Ano mo problema sa internet connection ko? <laughs> Ayun. Meron na tayong isang one hundred pesos. Alright. So, hanap pa tayo ng isa pa. So, sige, accept natin yan. Saan ba to? O, kuhanin natin yan. Accept natin. Uh, tuloy-tuloy lang ang biyahe natin. So, kita tayo sa next biyahe, mga kapatid. Yeah?